Oh! Wow! Nagugulat! Ayan guys, twenty hours para pang lalong lumakas. Oh! Grabe, parang lumakas pa sila. Oh guys, tetestingin natin kung gaano ba katagal ang tinatagal ng ayungin sa loob ng bag. Ayan, ito two hundred pieces. Tingnan natin kung ilan yung max hours niya rito sa loob ng plastic. May biyahe kasi tayo ng Pampanga, ayan, seven thousand pieces yan. Uh, mag-iwan ako ng isang bag rito sa bahay, tapos try kong pag-aralan kung gaano katagal ang maximum na itatagal ng ayungin sa isang plastic bag. Ayan, ganyan karami ang hangin. Ayan, two hundred twenty pieces bale, mortality. Ayan, update ko kayo.
Six hours later.
Oh guys, oh. Ayan, as of seven fifty A M. Ayan, maliwanag na. seven fifty A M, malakas pa rin. Ayan. Bali, marami tayong pa-order ngayon. Meron tayo sa Cainta, ayan. Montalban, Libid, at saka Antipolo. Ayan, minimum two hundred pieces po tayo. Yung sa Pampanga po, nakabiyahe na, madaling araw pa, pero nakarating na raw dun. Ayan, shout out po kay Boss Michael. Ayan. Oh, ayan po ang ating ano, ina-experiment. Hanggang kaya. Tingnan natin kung gaano katagal itatagal to. Para in the future transaction na rin, mapag-aralan natin kung ka- kahit gaano katagal ang biyahe sa sasakyan, alam natin kung okay o hindi yung ating ayungin o yung mga isdang pinapadeliver natin. Ayan o, as of now, ang lalakas pa rin. one fifty, tapos seven fifty. Ilang oras na? six hours na. Pero relax pa rin sila. Huwag natin kung nagugulat. Oh! Wow! Nagugulat! Quality!
Twelve hours later.
Ito, guys, oh, tingnan natin. As of two thirteen, two thirteen P M ng hapon. Ito ang update sa ating ayungin. Oh, ayan guys, twelve hours na siya. twelve hours na siya sa plastic. Natin kung magugulat pa.
Malalakas pa. Nagugulat pa guys. Ibig sabihin guys, twelve hours. Buhay pa siya sa plastic. Ayan, na may oxygen. Yung hangin niya, konti lang ha. Hindi ga-, gaano karamihan. Lalo kung full pack pa yung kanyang oxygen. Oh, twelve hours guys. Oh, ayun, nakita nyo. Nagugulat. Pag nagugulat, ibig sabihin, malakas sila. Oh, oh, nakaw. Parang kaya pa ang twenty-four hours ah. Oh, sige, try pa natin.
Sixteen hours later.
Oh guys, ito na ulit. six eighteen P M. Ayan, bali ilang oras na. Siguro nasa, pagpalagay mo ng alas dos, edi nasa sixteen hours na. sixteen hours na ang ayungin natin. Tingnan natin kung magugulat pa. Oh, ang lakas pa rin. Ito, buhatin natin. Hmm. Medyo ano na sila. Medyo tigil na to ah. Hmm. Itong isang lugar to, ayan. Medyo hinana. Guys, medyo hinana itong mga ano. Ayungin na to. Kasi medyo para sumingaw siya ng konti eh. Pumunti na yung hangin niya eh. May patay na, dalawa. Hmm. Pero itong ano, ay so ito kasi meron nag-cancel ng order eh. Ito, maray-ray yung hangin to. Ito kaya. Ayan. Oh. Hmm. Malakas naman yung iba, pero yung iba medyo ayun, medyo hilo na eh. Malakas pa. Kung tutuusin, malakas pa sila eh. Oh, tatalunan pa. Ayan, bali sixteen hours na. Pero ibig sabihin, malakas pa sila. Kung hindi lang siguro to na ano yung hangin, sumingaw eh. Kaya pa. Dito na lang tayo magbase, sixteen hours.
A few moments later.
Ito, guys, oh. Ito na, alas diyes na ng gabi. Alas diyes ng gabi. Buhay pa, nagugulat pa rin yung iba, oh. Oh, nagtatalunan. Oh, lakas pa rin. Oh, grabe, parang lumakas pa sila. Parang nasisilaw sila sa tubig. <laughs> Grabe. twenty hours. Ayan guys. twenty hours, para pang lalong na-, lumakas. Pero, ayan na, may mga ano na. May mga ano na sa ilalim. Wala. Hindi, wala. Wala patay. Ayan, dito sulok.
Buhay pa rin. Wala, wala pang patay pala. Kala ko may mga mahina na, naiipon lang pala sa sulok. Malakas. Ayun, patay ito, ito. Ayun, buhay pa rin eh. Ito, buhay pa rin, oh. Kala ko mahina. Yung iba siguro nahihilo na. Pero twenty hours, ayun oh, mga hilo na. Ayun, mga nakabaliktad na oh. twenty hours, buhay pa rin. Yung iba malakas pa. Yung iba parang, hindi, parang mga hilo na. Hindi, nakita nyo naman kanina, nagtatalunan, di ba? Ibig sabihin, may power pa silang lumukso, malalakas pa sila. Nasulo sila sa ilaw. Oh, ayan, nakabaliktad na. Oh, nakabaliktad na. Natin ko sa loob. Dito. Ayan, oh. Ayan, oh, guys, oh. Dito pala sa loob. Hmm. twenty hours, malalakas pa rin. Yung iba talaga, siguro, mahihina na talaga, kaya hindi na kinaya ng power nila yung ano, yung medyo kulang sa oxygen. Tingin ko kinukulang na sa oxygen yung iba eh. Nakabaliktad na eh. Hmm. Pero buhay pa. Ayun oh. Kahit sila nakabaliktad, humihinga pa. Yung iba nakatagilid. Oh guys, oh, twenty hours ah. Eh alas diyes na, inaantok na ako. Siguro twenty hours, hanggang dito na lang muna tayo. Baka masayang eh. Mamatay, matutulog ako. Hindi nila ito kakayanin ng ano. Gising ko mga alas singko eh. Bali ilang oras yun. twenty hours plus two, twenty-two plus alas singko, twenty-seven hours. Wag na, bali ay ano ko na lang to ng hangin. Hahangin ako na ng bago para bukas ng umaga. Maisalin ko ulit doon sa cage. Okay?